Kay sarap isipin kung ang iyong napiling karera sa buhay ay gaya din ng iyong kinahihiligan. Piliin mo ang trabahong gusto mo at di mo na kailangan magtrabaho pa kahit isang araw sa iyong buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nakilala, hinangaan ng karamihan, ngunit patuloy pa rin naghanap ng karerang hiwalay sa nauna sa pag-aakalang iyon ang mas nakabubuti para sa kanya. Pero pagdating sa dulo, ay babalik at babalik pa rin siya sa nauna niyang minahal. Ang kwento ng mga obra ni Peck Piñon. Gaano nga ba kahusay gumuhit ang mga kamay ni ABE TUGAK? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Perfecto Leoncio Piñon sa totoong buhay ay isinilang noong ika-10 ng Mayo taong 1917 mula sa kanyang musikerong tatay at kusinerang nanay. Sila ay tubo sa bayan ng Guagua sa Pampanga. Ang batang si Pekto ay bunso sa 12 magkakapatid. Dekada 30, bago pa man sumiklab ang digmaan, si Pekto ay nakilala na bilang isang mahusay na pintor. Nakapagtrabaho siya sa exotic film bilang tagapinta ng kanilang mga billboard na ginagamit sa mga pagtatanghal. Pero nang sakupin ang bansa ng mga dayuhang Hapones, isa din siya sa libu-libong nawala ng pinagkakakitaan na dala na rin ng matinding kaguluhan. Sa kanyang pagsusumikap na makahanap ng pagkikitaan, kinupkop siya ng noon ay magiging tatay ni FPJ sa hinaharap. Siya si Fernando Poe Sr. na ginamit ang kanyang pagiging artista upang pagtakpan ang lihim na pag-eespiya sa mga kalaban. Kinuha niya si Pekto at isinasama sa kanilang mga stage show. Sa una ay siya rin ang ginagawa nilang tagapinta ng kanilang mga propaganda sa tuwing merong palabas. Pagkalipas pa ng ilang mga pagpipintang nagawa, nakiusap si Pekto na baka pwede na rin siyang isama sa mga palabas bilang isang artista at kahit na walang bayad ay okay lang sa kanya. Tinanong siya ni Fernando Poe Sr. kung ano bang hilig niyang gawin sakaling maging artista na nga siya. Sinagot naman ito ni Pekto na ang hilig niya bukod sa pagpipinta ay isa ring komiko o siya ay isa ring komedyante. Sa pangako ni Fernando Poe Sr. na isasama niya ito sa susunod na palabas, ay walang pagsidlan ng kaligayahan ang nadarama ni Pekto dahil sa wakas ay magiging artista na rin siya.
Hindi na rin niya natanong kung anong papel ang gagampanan niya, basta ang mahalaga ay ang pinanghahawakan niyang pangako sa kanya. Hindi nga nagtagal, sa sumunod na palabas na pinamagatang Mano Po Ninong ay nabigyan ng papel si Pekto bilang isang mapagpatawang kapampangan na umaawit ng regalo para sa kanyang ninong. At simula ng pagganap na iyon ay nagbago na rin ang karera ng kanyang buhay. Mula sa pagiging pintor patungong isang ganap na artista na. Nagpatuloy na siya sa mga palabas sa entablado hanggang sa napapasama na rin siya kung kani-kaninong mga pangalan sa showbiz noon. Samantalang si Direk Jose o si Direk Joe Climaco naman ang nagpangalan sa kanya ng bansag na ABE TUGAK, salitang Kapampangan na ang ibig sabihin ay paring palaka. Dahil nga sa siya ay isa ng magaling na komedyante noon. Sa patuloy na pamamayagpag ng kanyang karera, lalo pa itong naging makulay nang minsang makilala niya ang isa ring Kapampangan na bahagi naman ng grupo ni na Direk Lou Salvador. Siya ay si Pugak o si Conrado Piring sa totoong buhay na isinilang naman noong taong 1924. Isa rin siyang magaling na aktor, komedyante, at magiging manunulat at direktor din kalaunan. Sa kanilang pagkakakilalang iyon, isinilang naman ang tambalang Tugak at Pugak kung saan sinadya pa mismo ni Tugak na magpakalbo na rin para lang bumagay sa kanyang kaparehang si Pugak na noong mga panahong yun ay kalbo na. Sila ay tambalan ng dalawang komedyanteng kalbo na magaling magpatawa. Lumalabas sila sa Bodabil, sa mga entablado, na kalimitan ay ginaganap sa Sine Saboy at Sine Dalisay at nakakasama ng iba't ibang mga direktor at kapwa nila artista. Lalo pang lumutang ang kanilang tambalan matapos maging regular silang isnasama ni Fernando Poe Sr. sa kanyang noon ay katatatag pa lang na Palaris Film bilang katuparan sa isa pang pangako niya kay Pekto na isasama ito ng huli sa kanyang mga pelikula sakaling makagawa siya ng sariling productions pagkatapos ng digmaan. At ito nga ay ang Palaris Film. Dekada 50 nang mamayagpag noon ang tambalan ni Tugak at Pugak at nakagawa na rin sila ng mga novelty records, gumaganap bilang magkatambal sa komedyang slapstick. At dahil sa kagalingan nilang ito, sila ang nagmana sa trono ng naunang tambalan nang noon ay sikat na sikat ding sina Pogo at Togo bilang mga hari ng tambalang komedya. Naging magkumparing buo na rin sina Pugak at Tugak na pinagbigkis ng kanilang mga anak. Ilan lang sa matatagumpay nilang pinagsamahan ay ang mga pelikulang It's My Guy kasama ang mga kapwa nila kabalin na sina Eddie Delmar at Rosita Noble, ang Pitong Pasiklab at mga spoof movies gaya ng Pogi Dozens, We Only Live Wais, Crazy Eight at Walong Django at napakarami pang iba.
Pero gaya din ng iba pang mga tambalan, sila ay maituturing din na nasa relasyong on and off. Ilang beses na silang nagkahiwalay, ngunit pinagbubuklod pa rin ng pagkakataon. Pero simula na makakuha sila ng kontrata sa isang radyo broadcasting sa Dagupan City, kung saan napasabak sila ng husto sa mga salitang Ilocano at Pangasinense, gayong sila'y mga Kapampangan, ay nakaapekto ito ng malaki sa kanilang karera. Nakabuti iyon sa kanilang mga pagkatao, ngunit nakasama naman sa kanilang paglabas bilang komedyanteng magkapareha. Dahil simula na maging abala sila sa programa sa radyo, ay nabawasan naman ng husto ang kanilang mga palabas sa telebisyon hanggang sa unti-unti na ring nawala ang mga kumukuha sa serbisyo nila dito. Dahil sa pangyayaring iyon, nagpasya ang dalawa na magpapahinga na lang muna bilang magkapareha na siya na ngang naging hudyat ng tuluyan nilang pagkakahiwalay. Namayagpag sila hanggang dekada 60, ngunit pagdating ng dekada 70 ay nagkanya-kanya na sila ng lakad. Si Pugak ay naging solo comedian at direktor. Nakilala siya sa mga pelikulang First to Kill noong 1972 at Matanglawin at Ang Crazy Four noong 1976. Mga pelikulang hindi na niya kasama si ABE TUGAK. Taong 1975 naman nang ipinakilala sa merkado ang Datu Puti Vinegar na pag-aari ng pamilya Reyes. Marami silang naging endorser, ngunit ang tumatak ng husto sa mga tao ay ang noon ay may edad na na si Conrado Piring o si Pugak bilang iconic na mukhasim. Samantalang si Pekto o si ABE TUGAK naman ay naging solo actor din, writer at director na rin. Nakilala naman siya sa mga pelikulang Kababalaghan o Kabulastugan, North Harbor, Walang Patawad, Markado, Dolpong Scarface at iba pa. Sa patuloy na pagsadsad ng kanyang karera sa showbiz, bumalik na lang siya sa pagiging pintor gamit ang pangalang Peck Piñon. Naging mas matagumpay pa siya dito kaysa dati at nagkaroon ng mga art gallery sa iba't ibang lugar gaya ng Ali Mall sa Cubao, SM North EDSA, sa Makati, at kung saan-saan pa. Kalaunan sila ay lumipat na sa Amerika upang doon manirahan kasama ang kanyang pamilya. Nagpatuloy siya sa kanyang pagpipinta hanggang sa siya ay pumanaw noong buwan ng Enero taong 2006 sa edad na 88 taong gulang. 4 na buwan bago ang kanyang ika-89 na kaarawan. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Solano County sa California sa Amerika.
Kay sarap isipin kung ang iyong napiling karera sa buhay ay gaya din ng iyong kinahihiligan. Piliin mo ang trabahong gusto mo at di mo na kailangan magtrabaho pa kahit isang araw sa iyong buhay. Ikaw kaibigan, minamahal mo ba ang trabahong kinahihiligan mo ngayon? O nagtitiis ka lang dahil napipilitang gawin ang di mo gusto dahil kailangan mong kumita? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!